Ilang taon na ang nakalilipas, natutunan ko ang pinakaimportanteng aral sa lahat ng lugar habang nakasakay sa likod ng aking Los Angeles Uber. Binabaybay namin ang tamang linya ng hindi inaasahang may isang gray na kotse na biglang lumabas mula sa parking niya, sakto sa harapan namin. Ang nagmamaneho ng isang kotse, yung loko na muntik na lumikha ng malaking aksidente, ay siya pang may lakas ng loob, lumabas ng kotse at sigaw-sigawan kami. At alam mo, yung Uber driver ko ay ngumiti lang at kumaway sa lalaki. Ibig ko sabihin siya ay sadyang palakaibigan. Kaya tinanong ko siya, bakit mo ginawa yun? Yung lalaking yan ay halos masira ang kotse mo at muntik tayong madala sa ospital. At doon niya sinabi sa akin, ang tinatawag ko ngayong aral ng truck ng basura. Ang sabi niya sa akin, halos lahat ng tao ay parang truck ng basura. Tumatakbo sila na puno ng basura, puno ng pagkabigo, puno ng galit at puno ng pagkadismaya. At habang napupuno sila ng mga basurang ito, ay kailangan nila ng lugar para itapon to. Wow! Kaya ngayon ay napaisip ako bigla kung gaano kadalas ko hinahayaan ang mga truck ng basurang ito tumakbo sa akin at gaano kadalas kong kinukuha ang basura nila at ipasa ito sa ibang tao, sa bahay, sa trabaho, sa kalye. At yun ang araw na sinabi kong hindi ko na yun gagawin pang muli. Simula nun ay nagsimula na ako makita ng mga truck ng basura kahit saan. Alam mo, katulad ni Doctor Strange na nakikita ang mga posibilidad sa hinaharap, bueno, ngayon ang nakikita ko ay truck ng basura. Nakikita ko yung bigat ng mga dala nila. Nakikita ko sila parating para itapon ito at katulad na nagmamaneho sa Uber, ayaw kong gawin personal. Ako ay ngingiti na lang, kakaway, ipagdarasal sila at ako ay magpapatuloy.